Ang number one tabloid, number one tabloid, di lang radyo, T V na, T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante! Narito na ang mga balita mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating balitaan ngayong hapon.
Abante Radyo Live Report.
Mga pasahero sa airport nitong Pasko pumalo na ng one hundred ninety thousand. Mas mataas na bilang ng mga pasahero inaasahan pa sa bagong taon. Umaabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve.
Tala, umabot sa isang daan at siyamnapung libong mga pasahero ang tumungo sa mga airport para bumiyahe nitong Kapaskuhan. Ayon kay Bureau of Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, nananatiling pareho ang bilang ng mga pasaherong nagsidagsaan sa mga airport noong nakaraang taon at ngayon. Batay sa kanilang nalikom na datos, mahigit limampu't dalawang libong mga pasahero ang arrival o dumating sa kanilang destinasyon, habang lampas apatnapu't apat na libo naman ang departure o paalis. Ngayong darating na bagong taon, inaasahan pa ng B I ang mas maraming pasahero. Para tumugon dito, ayon kay Viado, mananatiling alerto ang kanilang hanay para umasiste sa mga pasaherong babiyahe. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Andrea Salve.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, bilang ng mga pasahero sa P I T X umabot na sa mahigit seventy-nine thousand. Maabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio.
Tala, patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga pasahero papunta sa kani-kanilang probinsya isang araw matapos ang Pasko. Batay sa datos na ibinahagi ni P I T X spokesperson Jason Salvador, umabot na sa seventy-nine thousand four hundred fifty-two ang volume ng mga pasahero sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T E X as of twelve P M ngayong araw ng Huwebes. Pero tala sa pinakabagong ulat naman ng P I T X as of three P M ngayong araw, Nasa one hundred fifteen thousand na and seventeen ang uh, volume ng mga pasahero sa P I T X. Samantala, Tala, sa kabuuan, nasa four hundred eighty-one na ang bilang ng mga nakumpiskang gamit mula sa mga pasahero na ipinagbabawal dalhin ng pamunuan magmula yan noong December twenty hanggang, hanggang twenty-five. Kabilang dyan ang anim na pung gunting, seventy-one na cutter blade, one hundred eighty-six na lighter, seventy-four na kutsilyo, uh, twelve na itak, fifty-five na butane gas, limang gasolito at dalawampu't tatlong paputok. Kaugnay nito, patuloy naman ang pag-aarangkada ng Oplan Biyaheng Ayos Pasko twenty twenty-four ng Department of Transportation upang masiguro ang kaligtasan at seguridad ng mga terminal at pasahero. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Just Ignacio.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.
Para naman sa iba pang mga nangungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa aming social media accounts. Dito lang yan sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sa oras na ito, sumainyo mga balita mabilis, mabangis at walang mintis. Ito po ang Abante Radyo Balita Ngayon. Ako si Tala Lopez at magandang hapon po.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.